Ito, sir, bili na po kayo ng maleta, sir. Kasi ito, sir, yung ating mga maleta.
Oo.
Very lightweight lang po ito, ha. Naka-rubberized silicone handle din po tayo ito sa upper part.
Opo.
And then may full stand tayo dito. Yes po, 360 rotatable na din po ito, mga madam, mga kabosing ko. Yes po, ah. Naka-durable na po. Na, ano na po ito, naka-built-in na po ito, mga madam, mga kabosing. At the same time po, naka-TEC approved po tayo dito. Nakasunod po tayo sa standard lock system. At the same time, naka-double coil zipper tayo dito, mga madam. Made with polycarbonate po yung outer part niya. Kaya kahit ibalibag po ito sa airport, dito basta-basta mababasa, mga madam, mga kabosing ko.
Ah, ito.
Adjustable to 2 to 3 layers din po ito ang itong kanyang pa-handle trolley. Hindi kinakalawang dahil made from aluminum ito, mga madam, mga kabosing. Adjustable 2 to 3 layers, pwede pambata. Kaya sobrang ganda. Napaka-affordable, durable, very lightweight lang po naman.
Durable nga oh. Ang ganda oh. Oh.
Let's go na, mga madam, mga kabosing ko. May bilhin mo ba to, sir?
Ah, meron bang iba dyan?
Sige, Check out mo na to, sir.
Sige, check out, go.